Ngayon ay nangyari na sa panahon ng pamumuno ng gobernador at punong hukom na si Pahoran ay nagkaroon ng maraming pag-aalsa at ito ay nagbunga ng digmaan sa pagitan ng mga malayang Nepita, mga Nepitang nagnanais ng hari at mga Lamanita.
Karite! Kiamo! Hi! Ringa-ringa pakia, wai-wai takahia, kia ke honioki. Ah, kia ke honioki. Ah, kamate, kamate, kora, kora, kamate, kamate, kora, kora. Tene te tangata, pauru huru nana itiki mai whakawhiti tera. Aupane, aupane, aupane kupane whiti tera. Ah, kamate, kamate, kora, kora, kamate, kamate, kora, Tene te tangata, pahuruhuru nana i tiki mai whakawhiti tera. A upane, a upane, a upane kupane whiti tera. Hi!
Ngayon, ako si Moroni ay nakatanggap ng liham mula kay Helaman.
Lubos kaming pinagpala ng Diyos sa di inaasahang panalo. Lalo pang lubos ang aking kasiyahan nang malamang walang namatay ni isa sa aking mga anak matapos ang labanan. Gayunman ay nangangailangan kami ng dagdag na puwersa upang mapanatili ang nabawi naming lupa.
Kapitan! Tuluyan na po nasakop ng mga Lamanita ang bayan ng Nefias. Hindi po dumating ang dagdag na hukbong inaasahan ninyo.
Jerlyn, kumusta ka na?
Okay lang.
Matagal ka na din hindi nakapagsimba.
Wala kaming pamasahe. Dapat na ipapamasahe namin, pinabili na lang namin ng pagkain.
Ganun ba? Eh di sana nagsabi ka na agad para nasolusyonan na natin.
Sabi na yun ni Jenny kay Mariel. Umuha naman siya pero simula nun hindi siya nakapagbisita sa amin eh.
Eh, kailan yung huli nilang visit?
Nung nakaraang buwan pa.
Matagal na din. Sige, sasabihin ko na lang para masolusyonan natin.
O sige.
Sige.
Salamat.
At ngayon, masdan, sinasabi ko sa iyo, Pahoran, na ako at gayon din ang mga tauhan ko at gayon din si Helaman at ang kanyang mga tauhan ay nagdanas ng labis na pagdurusa. Oo, maging ng pagkagutom, pagkauhaw at pagkapagod, lahat ng uri ng paghihirap ng bawat uri. Subalit masdan, kung ito lamang ang aming dinaranas, hindi sana kami angal ni daraing. Ngunit labis ang pagkatay sa ating mga tao. Oo, libo-libo na ang napabagsak sa pamamagitan ng espada. Samantalang hindi sana nangyari ito kung kayo ay nagpadala sa aming mga hukbo ng sapat na lakas at tulong para sa kanila. Oo, labis ang naging kapabayaan ninyo sa amin. At ngayon, masdan, nais naming malaman ang dahilan ng labis na kapabayaang ito. At ngayon, mga minamahal kong kapatid, sapagkat nararapat kayong mahalin, masdan, sa akala ba ninyo'y maaari kayong umupo sa inyong mga luklukan, at dahil sa labis na kabutihan ng Diyos ay wala na kayong gagawin pa at ililigtas niya kayo? Masdan, kung ito ang inaakala ninyo'y nag-aakala kayong ng walang saysay. Marami ang bumagsak sa pamamagitan ng espada, at masdan ito ay tungo sa inyong pagkasumpa, sapagkat pinahihintulutan ng Panginoon na mapatay ang mabubuti upang ang kanyang katarungan at kahatulan ay sumapit sa masama. O, pinabayaan niyo ba kami dahil sa kasamaan na nag-uugat sa paghahangad ng kapangyarihan, o pinabayaan niyo ba kami dahil kayo ay nasa gitna at nagsisigurado ang sariling kaligtasan? Ngayon, nais kong tandaan ninyo na sinabi ng Diyos na linisin muna ang panloob na sisidlan, at sa gayon ay malilinis din ang panlabas na sisidlan. Oo, masdan, hindi ako natatakot sa kapangyarihan ni karapatan ninyo, kundi sa aking Diyos ako natatakot. At ito ay alinsunod sa kanyang mga kautusan na gagamitin ko ang aking espada upang ipagtanggol ang layunin ng aking bayan. At ngayon, masdan, ako si Moroni ay napipilitang alinsunod sa tipang ginawa ko na susundin ng mga kautusan ng aking Diyos. Ano pat nais ko na kayo ay sumunod sa salita ng Diyos at kaagad kayong magpadala sa akin ng inyong mga pagkain at inyong mga tauhan, at gayon din kay Helaman. At masdan, kung hindi ninyo gagawin ito ay mabilis akong magtutungo sa inyo, sapagkat hindi pahihintulutan ng Diyos na kami ay masawi dahil sa gutom. Ano pat siya ay magbibigay sa amin ng inyong pagkain, maging kung ito man ay pamamagitan ng espada. Ngayon, tiyaking tinupad ninyo ang salita ng Diyos. Masdan, ako si Moroni, ang inyong punong kapitan. Hindi ako naghahangad ng kapangyarihan, kundi hatakin itong pababa.
Hindi ako naghahangad ng papuri ng sanlibutan, kundi para sa kaluwalhatian ng aking Diyos at ng kalayaan at kapakanan ng aking bayan. At sa gayon ko tinatapos ang aking liham.
Mariel, bakit naman ganun? Bakit di mo inaksyonan o sinabi man lang sa amin yung problema ni Jerlyn? Hinahangaan ka pa man din namin ng mga young women bilang magaling na Laurel President. Estado lang ba ito para sa'yo at hindi isang tungkulin? Hindi ba't responsibilidad mong alagaan ang mga laurel mo? 2 linggo ka na rin di nagsisimba. Ano bang problema? Maganda ang mga nasa visiting report mo. Ngunit mas maganda kung ginagawa mo ito.
Masdan, sinasabi ko sa iyo, Moroni, na hindi ako nagagalak sa masidhi niyong mga paghihirap. Oo, ipinagdadalamhati ito ng aking kaluluwa. Subalit masdan, may mga nagagalak sa inyong mga paghihirap. Oo, kung kaya't sila ay nagsipag-aklas sa paghihimagsik laban sa akin. Oo, at ang mga yaong naghimagsik ay napakarami. At ang mga yaong naghangad na kunin ang hukumang luklukan mula sa akin ang dahilan ng labis na kasamaang ito, sapagkat sila ay gumamit ng labis na panghihimok at naakay nila palayo ang mga puso ng maraming tao, na magiging dahilan ng masidhing paghihirap natin. Ipinagkait nila ang ating mga pagkain at tinakot ang ating mga malalayang Nepita upang hindi sila magtungo sa inyo. At masdan, itinaboy nila ako mula sa kanilang harapan at ako ay tumakas patungo sa lupain ng Gideon, kasama ang kasindami ng mga tauhang nagawa kong makuha. At masdan, ako ay nagpadala ng pahayag sa bahaging ito ng lupain. At masdan, nagtitipon-tipon sila sa amin sa araw-araw, nang nasasandatahan sa pagtatanggol ng kanilang bayan at kanilang kalayaan, at ipaghiganti ang ating mga kaapihan. Hanggang sa ang mga yaong nagsipag-aklas sa paghihimagsik laban sa amin ay nalagay sa pangamba.
Oo, hanggang sa natakot sila sa amin, at hindi sila nagtangkang sumalakay laban sa amin upang makidigma. Sinakop nila ang lupain o ang lungsod ng Zarahemla. Sila ay naghirang ng hari sa kanila, at siya ay sumulat sa hari ng mga Lamanita, kung saan siya ay nakipagsundo sa kanya, kung saan kasunduan ay sumang-ayon siyang pangalagaan ang lungsod ng Zarahemla. Kung aling pangangalaga ay inakala niyang makakaya na ng mga Lamanita ang sakupin ang nalalabing lupain. At siya ay iluluklok na hari sa mga taong ito kapag nasakop na sila ng mga Lamanita. At ngayon, sa iyong liham ay hinatulan mo ako. Subalit hindi ito mahalaga. Hindi ako nagagalit, kundi nagagalak sa kadakilaan ng iyong puso. Ako si Pahoran ay hindi naghahangad ng kapangyarihan, maliban lamang na mapanatili ko ang aking hukumang luklukan upang mapangalagaan ko ang mga karapatan at kalayaan ng aking mga tao. At ngayon, Moroni, ako ay nagagalak sa pagkakatanggap ng liham mo, sapagkat ako ay nababahala na hinggil sa kung ano ang aming gagawin, kung magiging makatarungan ba sa atin ang salakayan ng ating mga kapatid. Subalit sinabi mo, maliban kung magsisisi sila, ay inuutusan ka ng Panginoon na sila ay salakayin mo. Kaya nga, mahal kong kapatid na Moroni, halina't labanan natin ang kasamaan. At kung anumang kasamaan ang hindi natin malalabanan ng ating mga salita, oo, tulad ng mga paghihimagsik at pagtiwalag, labanan natin ito ng ating mga espada, upang mapanatili natin ang ating kalayaan, upang tayo ay magalak sa dakilang pribilehiyo ng ating simbahan, at sa layunin ng ating manunubos at ating Diyos. Kaya nga, mabilis kang magtungo sa akin, kasama ng ilan sa iyong mga tauhan, at iwanan ang nalalabi sa pamumuno ni Lehi at Teancum. Bigyan mo sila ng kapangyarihan na magpalakad sa digmaan sa bahaging iyan ng lupain, alinsunod sa Espiritu ng Diyos, na diwa rin ng kalayaan na nasa kanila. Masdan, ako ay nagpadala ng kaunting pagkain sa kanila, upang hindi sila masawi hanggang sa makarating ka rito sa akin. Mangalap ka ng mga tauhan na makakaya mo habang nagtutungo ka rito, at mabilis tayong sasalakay sa mga tumiwalag na iyon. Sa lakas ng ating Diyos, alinsunod sa pananampalataya na nasa atin.
Pasensya ka na, Lala. Salamat sa pagiging mabuting counselor mo. Alam ko na dedicated ka talaga sa calling mo. Ganon din ako. Nang malaman ko ang problema ni Jerlyn, ay nagsimula na ako mag-ipon para sa pamilya nila. Ngunit nang ibibigay ko na ito sa kanya, ay biglang nagkasakit ang aking ina. Pinambili ko ng gamot niya yung ipon ko. May sakit pa si nanay ngayon, at ako ang nagbabantay sa kanya at sa maliliit kong kapatid. Kaya't di ako makasimba. Ngunit susubukan kong makipagkita sa inyo upang mapag-usapan natin ang mga problema ng mga less active.
Hello?
Hello, Rina.
O, Ate Lala.
Pwede ka ba mag-visit kina Mariel?
Sino Mariel?
Oo, matagal na rin kasi siyang hindi nabibisit eh.
Ah,
Hindi kasi ako pwede ngayon, nasa school ako. May pasok kasi ako.
sige.
Okay lang talaga?
Oo naman, Ate Lala.
Sige, salamat.
Sige, pupunta kami.
Asahan ko yan ah.
Sige, bye-bye.
Okay. Jenny, pwede ba kayo mag-visit ni Rina kina Mariel? Mukha kasing may problema siya eh. Sige, salamat. Hindi kasi ako pwede ngayon. Nasa school ako. Thanks. Yes!
Be ye,
Therefore,
Perfect.
even as
Your Father
which is in heaven
Is perfect.
Individually,
we may not be perfect,
but together,
and with the grace of God,
we can be.